Isa ito sa mga Indo-Malay restaurant na sure akong hindi mo pa nasusubukan. Tara sa Makan Indo-Malay Bistro. Sama ka? Mula sa outdoor seating features na sobrang maaliwalas, ay hahanga din kayo sa mga napakabait nilang staffs.
Welcome to Makan Indo-Malay Bistro.
Ayusan.
Kakaiba yung food kasi may ano ba to?
Yes po, may side dish po siya na cucumber kimchi.
May side dish na siya.
Opo.
Ah,
Dapat yung subukan yung nasi goreng ayam chicken, nasi lemak beef rendang, roti canai with queso dip. The best yung sauce nito. Mae-enjoy nyo rin yung lumpiang curry,
Hindi siya yung usual na lumpiang nakakain lang sa handaan. May natikman akong potato, tama po ba, manager?
Opo.
So very, perfect for my diet.
Curry.
Hindi lang siya kakaiba, parang lumpia na, pero
Ayun, ma-appreciate ko siya. Kaya
Kaya curry lang din.
parang doble yung ulam. May ulam sa loob.
yung lasa talaga niya curry.
Curry.
Oo, curry talaga po.
Asian chopped salad, at Malaysian curry laksa.
Unang tikim pa lang, ang sarap na.
Ayan, curry din po siya.
Shrimp.
Hindi lang siya kasama yung
Legit din po kayo sa
Kaya napatawag ako sa
sauce. Lasang-lasa ko yung seafood.
Every day po kami open from 11 a.m. to 10 p.m. Dito lang po kami sa San Vicente 2, Kapitan Sayas Street, Silang, Cavite po.
Makan Indo-Malay Bistro, kokoronahan!
If you are looking for a unique Southeast Asian resto, come and visit Makan Indo-Malay Bistro.
Come and visit Makan Indo-Malay Bistro.